Maraming uri ng problema na pwedeng kaharapin ng isang tao. Ang bawat isa sa mga problemang ito ay may kani-kanyang pinagmulan at maaaring may kani-kanyang solusyon. Sa pagharap sa anumang uri ng problema, mahalagang laging tandaan kung sino ka. Sapagkat kung maliwanag sa iyo na ikaw ay anak ng Diyos, alam mong kasangga mo ang langit. May mga problema tayo na bunga ng mga pangyayari. Ito man ay inaasahan o hindi. Sadyang may mga pagkakataon na dumarating na kung saan kailangan nating kaharapin, handa man tayo o hindi. Nararanasan natin ito ngayong pandemya dahil nakita natin ang mga biglaang pagbabago na hindi natin inaakalang maaari pang mangyari. May mga problema naman na bunga ng ating pagtingin sa sarili. Minsan mababa ang tingin natin sa ating sarili, kaya kahit na may mga oportunidad na dumarating ay nagagapi pa rin tayo ng ating mga pangamba dahil sa tingin natin ay wala tayong kakayahan na ito ay kaharapin. Minsan tila lalong lumalaki ang problema, lalong-lalo na kapag sa tingin mo ikaw ay pinabayaan at nag-iisa sa pagharap sa problemang iyon. Yung feeling na lugmok na nga, wala pang dumamay. Sa Bible, binabanggit ang tungkol sa pag-aalala na bunga ng ating kawalan ng magagawa at kakayahan sa ilang mga sitwasyon. Sa halip na ipaliwanag ang solusyon, ay ipinaalala ng Diyos kung sino ka nga ba talaga. Ang sabi ng Bible, tingnan ninyo ang mga ibon sa himpapawid. Hindi sila nagtatanim o nag-aani o nag-iipon ng pagkain sa bodega. Ngunit pinapakain sila ng iyong amang nasa langit. Hindi ba't mas mahalaga kayo kaysa sa mga ibon? Ipinakita sa verse na ito ang pag-aalaga ng Diyos sa mga ibon na hindi naman nagtatanim, umaani o nag-iipon ng pagkain sa bodega, pero sila ay iniingatan. Nagtapos ang talata sa tanong na, hindi ba't mas mahalaga kayo kaysa sa mga ibon? Dito ay pinakita ng Diyos ang kahigitan ng tao sa ibang mga nilalang at iniingatan at inaalagaan ng Diyos. Kung yung mas mababang nilalang kumpara sa tao ay inaalagaan at minamahal ng Diyos, ikaw pa kaya? Minsan ang lakas na kailangan natin para harapin ang mga sitwasyon ng buhay ay nasa paligid lang natin. Kailangan nating mag-obserba sa mga ginagawa ng Diyos sa kapaligiran. May mga bakas ng pagkalinga ng Diyos saan man tayo bumaling. At ang kanyang pagmamahal ay palaging makikita kung sadyang bubuksan ang ating mga mata. Huwag mong kalimutan kung sino ka. Anak ka ng Diyos at nilikha ka sa kanyang wangis. Ang katotohanan ito ay panghawakan mo at ipamuhay mo. Hindi mo man laging naaalala at pinasasalamatan, tandaan mo na dahil anak ka ng Diyos, iba ang kalinga at pag-aalaga ng Diyos sa iyo. Taas noo mong harapin ang buhay at asa ka pa.